Ang mag-asawa matapos madamay sa karambola ang sinasakyan nilang tricycle sa Pangasinan. Sa video, kita ang mabilis na pagdaan sa National Highway ng tricycle. May kasunod siyang motorsiklo na mas mabilis ang takbo. Kaya pagdating sa bandang dulo, nagpang-abot ang dalawa. Bumangga ang motorsiklo sa likuran ng tricycle kaya napakabig sa kabilang linya ang tricycle. Doon na nga ito nakasapukan ng paparating na van. Dead on arrival sa ospital ang mag-asawang sakay ng tricycle. Sugatan ang driver ng van at ang rider ng unang bumanggang motorsiklo. Nagkaaregluhan ang mga sangkot sa aksidente kaya hindi na humantong pa sa pagsasampa ng kaso. Nasawi naman ang mag-ina sa Davao City nang mabangga ang sinasakyan nilang motorsiklo sa kasalubong na van. Kritikal sa ospital ang kanilang padre de pamilya na nagmamaneho ng motor. Sa investigasyon, biglang lumihis at kinain ng motor ang linya ng van kaya nagkabangga ng mga ito. Mabilis daw ang takbo ng parehong sasakyan. Humingi naman ng tawad ang driver ng van sa pamilya ng mga biktima. Posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide o multiple homicide and damage to property ang driver ng van. Sa Rosales, Pangasinan, mga kapatid, apat ang sugatan matapos araruhin ng dump truck ang 12 sasakyan. Aray ko po. Sa report nga po ng Rosales MPS, nawala ng kontrol ang driver sa dump truck matapos mawala ng preno. Kabilang sa sinalpok ng dump truck ang ilang SUV at maging mga tricycle. Bahagya ring napinsala ang isang gusali na nasagi rin ng truck. Nagpapagaling na sa ospital ang mga sugatan.